So, anay, ayan na guys, yung binili kong samosa, vegetable samosa. Punta kami dyan sa Golden India Restaurant guys. So guys, pupunta kami sa Indian restaurant. I-try namin. Nagtanong na ako dyan, meron daw silang samosa. Aray ko. So, dito na kami sa loob guys. Ang bango. Walang tao, walang kumain. Ang bango. Ito yung hinahanap ko. Oh. Nasa Dubai pa ako, yan yung kinakain. Masarap yan, panghang. Tingnan nyo guys, ang ganda ng okra nila. Ayan oh, parang maliliit na pipino. May talong, may upo. Uy, may nyog. Kamatis. Ano to? Parval. Di ko alam kung ano yun guys. Gabi. Ayun, may okra sila. Sili. Ang haba oh. Wow, may green mango. Mm-hmm. Ano to? Tusaki. May patula sila. Oh, ang cute ng talong. Sluya. Bawang. Mm. Wow. Kadi. Masarap man din pagkain ng Indian. Sila may mani sa bread. Sarap yun guys. Bibili kasi ako dito ng sambusa or samosa. Ay, ayun, oh, potato cocktail samosa, oh. three dollar ninety-nine. Ang bango. Ang linis ng lugar nila, guys. Aha.
So, ayan na guys. Nakabili na ako. Apat lang binili ko. Ang init pa. Ang bango. Doon ko na to kakainin sa work ng Diyosawa ko na huh, vegetable samosa. So, anay, ayan na guys, yung binili kong samosa, vegetable samosa. Tapos, ito yung sauce niya. Mukhang, sana hindi ito maanghang.